Kasi nga nasa isip mo pala, susurpresahin mo ako na one time, ibig, ibig sabihin, ibig, magugulat ako, wow, ba't marami tayong pera? Ngayon kasi nag-click yung negosyo namin sa ano, investment scam. Wala kasing ganun. Kunya, mas pantanga yan. Sa totoo lang, kung kakarerahin ka ng mga nagtitinda ng gulay sa palengke, mas yaman pa kaysa sa'yo yun eh. Yung forma mo kasi, yung nasa utak mo, gusto mo lagi malakihan, kaya layo ka ng layo dito sa lugar natin. Yung negosyo natin, saan tayo nagsimula? Di ba sa maliit? Okay na yun eh. Kung kailan nagbunga na lahat ng mga paghihirap natin sa maliit na negosyo natin, tsaka mo ngayon itatapon niya sa mga demonyo na yan.
Ini, paano to? Hindi ko kakayanin to.
Ang dami ng balita nung nakaraan eh. Sumanib ka pa. Ang ganda naman ng sorpresa mo sa akin. Magpapasko pa naman. Ngayon mo patunayan. Ha? Yung sinasabi mo, na bumalik ka man sa hirap, kaya mong umahon ulit. Tignan natin kung nandun pa ako sa proseso, kung paano mo abutin ulit. Kung ano meron tayo ngayon. Malas.